Mga lugar sa aking komunidad. Ang komunidad ay isang lugar kung saan sama-samang nakatira ang mga tao. Dito sila nabubuhay at nag-uugnayan. Nakatira sa aking komunidad ang iba't ibang pamilya. May iba't ibang lugar sa isang pamayanan. Ang bawat lugar ay mahalaga dahil malaki ang naitutulong nito sa mga taong nakatira sa pamayanan. Ano-ano ang lugar na ito? Halika, puntahan natin. Sa bahay nakatira ang mga tao. May kaniya-kaniyang bahay, ang mga pamilya kabilang ang sa akin. Ito ang paaralan. Dito pumapasok ang mga batang katulad ko. Dito kami nag-aaral at natututo ng iba't ibang kaalaman at kasanayan. Ito ang pook dalanginan. Dito sumasamba at nananalangin ang mga tao. Ang simbahan, moske at kapilya ay mga halimbawa ng pook dalanginan. Ito ang palengke. Dito namimili ang mga tao ng sari-saring pagkain at iba pang kailangan sa araw-araw. Sa mga pook pasyalan, kadalasang namamasyal at naglilibang ang buong pamilya. Ang parke, plaza at mall ay mga halimbawa ng pook pasyalan. Ito ang ospital. Dito dinadala at ginagamot ang mga taong nasaktan o may sakit. Ito ang barangay hall. Dito nagtatrabaho ang mga pinuno ng aking komunidad. Ito ang estasyon ng bombero. Dito makikita ang mga bombero o ang mga tao na umaapula sa sunog sa aking komunidad. Narito rin ang kanilang mga kagamitan sa pagpatay ng sunog. Ito ang estasyon ng pulisya. Dito makikita ang mga tao na nagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa aking komunidad. Ito ang butika. Dito bumibili ang mga tao ng gamot para sa iba't ibang sakit. Ito ang panaderya. Dito bumibili ang mga tao ng iba't ibang uri ng tinapay. Ito ang pagupitan. Dito nagpapagupit at nagpapaayos ng buhok ang mga tao. Ikaw, ano ang paborito mong lugar sa inyong komunidad?